Ang pinakamasarap, ito po ang pinakamasarap na jujube na natikman ko sa aking buong buhay. Mas lami na! Mas lami ni.
Lami ikaw.
Manguha ko no tagngani sunod.
Ha?
Bantok mas ko. Lami na. Mas lami bitaw ni siya kaysa nato.
Kasi ano niya?
Ato amigo Insoy.
Tamis.
Tamis. Manguha ta nga na og kuan.
Somebody gave me. He was eating and 막 라와이 라와이 막 하고 그러니까 <laughs> he gave me like this 진짜.
You ask or he just
No. 아, 이거 그냥
You did not ask na. <laughs>
he gave me 진짜 like this야 진짜. 난 big이요. 만큼 해가지고 예? 하얗게 아, 먹으면 아이. 와 진짜 I was almost flying flying.
Flying, very happy.
알아? 응?
Ay,
맛있게. 응?
Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating channel. Nagluluto po si Panda Ajuma. <laughs> Parang panda na si Ajuma. Kulang na lang mangitim. Itim ba yung itim ba yung mata ng panda mga kabisdak or puti? I'm not sure. Parang nalilito ako. Puti ba ang kanyang face or itim ba ang face tapos puti yung mata or puti ang face, itim yung mata? Paki-comment na lang po. Paunahan ng comment sa tamang sagot. Ayaw ko nang mag-search. <laughs> Busy-busy na si Ajuma. Anyway, nagluluto ako ng adobo. Naglagay lang tayo ng tuyo, suka, yung mga basic. Tapos juice o media juice ang ginamit ko, pampatamis. May beer tayo kasi hindi tayo nauubusan ng beer. Supply yan ni Daddy Insoy. <laughs> Tapos may Coke. Ganyan po ako magluto. Own version ko po ito ng adobo. Parang halos, parang ganito man lahat tayo magluto ng adobo.
At
no? Nagisa na din ako ng patola. Yan ang ating ulam mga kabisdak para sa ating lunch. Marami pa tayong mga natirang patola. Pinadalhan ko na si Miss Kelly na nasa Seoul o na-receive na doon niya. You're welcome, Miss Kelly. Nagisa na din ako ng kanyang mga rekados, bawang, sibuyas, kamatis, tas may karne para mas masarap, malimnam na, masustansya. Get, get out! <laughs> Kain tayo ng gulay mga kabisdak. Kapag patola po ang aking ginigisa, hindi ko na nilalagyan ng tubig kasi kusang lalabas ang tubig. Maraming tubig talaga itong patola mga kabisdak. Sana all. <laughs> Sana all hindi dry. So ayan, masarap talaga itong patola, promise.
Ang ating adobo eh, sa hapunan ko na ito lulutuin. Imamarinate ko lang yan ng mga 4 hours siguro. Okay.
Ipapasok ko lang sa loob ng ref itong ating marinated na adobo ha. Hindi pa ako mag like sugar on my tongue, tongue, tongue. Your body is so sweet, sweet, sweet. Walang ganun. <laughs> Bigyan natin sina Saldi at Dudong ng ulam para hindi na po sila magluto ng pananghalian. After work, kain na lang, tas pahinga, balik trabaho. So, ganun, para tuloy-tuloy po ang kayod ng buhay. <laughs> Nagsuot na ako dyan ng jacket kasi magbabalat, pupunta ako sa labas, magbabalat tayo ng ating mga chestnuts, yung mga pinunot naming chestnuts na Saldi at Dudong sa mga previous vlogs natin.
Ba? By the way, dumating na po itong mga cage. Ipapasok namin dito yung mga pusa na ipapakapon namin bukas daw ng umaga. And dalawang cages yan mga kabisdak. So, i-update ko kayo. I-ano ko yung vlog. Magvi-video ako dito. Hindi ko alam kung ano ang process ng taga-animal welfare. Sila kasi yung magkakapon kay sa dalawa nating pusang lalaki, kung pwede silang ipakapon, at si Mele kung pwedeng ipakapon. Ngayon, ang gagawin ni Ajuma, hindi pa natutuyo ang aking clay mask. O siguro after 5 minutes, pwede natin itong i-wash off. Ayan. <laughs> Naglalagay ako dito kapag meron akong time mga kabisdak. Maganda siya sa feeling kapag na-wash na siya. So anyway, ngayon, ang gagawin ko, magbabala tayo ng mga chestnuts. O mamaya, kapag ano, mawala na, mamaya kapag tumigil na po ang ulan, pupunta tayo doon sa kinuhanan. Kasi may nag-request na subscriber, na viewer, si ma'am, nakalimutan ko ang pangalan ni madam. I-close up ko daw, titingnan niya yung ano, dahon. I-close up look ko yung dahon ng chestnut tsaka yung puno. Baka meron sa kanila. Ayun na, curious po si ma'am. Ito ang kanyang ano, close up look na lang tayo sa kanyang bunga. Ito yung kanyang bunga mga kabisdak. Yan, babalatan ko yan kasi masarap po itong ihalo sa parang kamote po. Kastanyas po ang Tagalog nito. Marami daw sa Binondo at sa Quiapo tuwing December. Masarap itong isangag or iihaw mga kabisdak. So, babalatan ko siya. Ihalo ko siya sa ano. Wala akong time mag-ihaw-ihaw. Ihalo ko siya sa kanin. Ito po ang ginagawa nila dito tuwing nagsasaing sila ng bigas. Hinahalo po nila ito. Para siyang kamote kasi.
Mamaya kapag tumigil na po itong ulan is pupunta tayo sa chestnut tree para ipakita kay Ma'am Maria Luisa yung close-up look ng kanyang dahon. So ito po, kapag nabalatan na ang chestnuts, ganito ang kanyang itsura, ganyan ang kanyang laman. Ay si Melik, o binabantayan talaga niya ang kanyang uma. Ay, <laughs> ang sweet na pusa. Maraming salamat po sa lahat ng nanood ng ating unboxing sa Hawaiian Box galing kay Sir Mark and Ma'am Rose. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Shout out po kay at My Theris, Ma'am Marisa Anguay, belated happy birthday to Iona Braille Halbo in Roxas City, Capiz. Shout out Ma'am Wang Suki, Ma'am Jenny Lee Alusilja from Laguna, Ma'am Cherry Feliciano in Tondo, Manila. Advance happy birthday to Sir Larry Lacson on November 20. Oh, napaka-advance ng greetings, no? Hello kay Ma'am Romana Suarez in Taytay, Rizal, pero from Balilihan, Bohol. Hello kay Ma'am Marlena Cabalona, Sir Andrew Pardillo in Tikgon Elementary School. Salamat po sa panonood. Ma'am Rachel Culaton, Ma'am Micho Vic in Tamamura, Gunma, Japan.
Teka lang. Yung kanyang dahon gusto makita ni ma'am. Yung kanyang dahon is ganito mga kabisdak. Of course, kapag bata pa yan, maliit pa yan. So mga ano ganito. Kung parang normal lang na kahoy na tinatanim natin mga kabisdak, and then tutubo siya. Ito yung pinaka, may mas malaki pa dito na puno kapag matanda na mga kabisdak. Lalaki pa to siya. Ito yung close-up look ng kanyang dahon. Chestnut tree stealer. <laughs> So, what? Diba? Your story. Yan ang itsura ng kanyang dahon. Ganyan siya. Yan, sa likod, ganito. Okay. Ayan. Ang nangyari mga kabisdak ay ganito pala ang nangyari. Si Daddy Insoy, nagputol siya dito ng chestnut tree kasi akala niya, ano pa, lupain pa to ni Bianan. So, nung pinutol niya, naputol na yung puno, dinala na sa bahay. Nagtanong, saka pa siya nag-isip na tanungin si Bianan kung talaga bang sinigurado niya kung kay Bianan ba itong lupain na ito. <laughs> So, ang sabi niya Bianan, hindi na yan, ano, hindi na yan lupain ko. Yung Hindi na ba, nalapas ba siya sa boundary? So, <laughs> ayun. Ang sabi ni Binan, lupain yan ni ano, doon. So, pinuntahan ni Daddy Insoy yung may-ari at sinabi yung insidente. Tapos nanghingi siya ng dispensa, nagalit yung may-ari, pinabalik yung <laughs> bamnamo, yung chestnut tree, pinabalik doon sa kanila, ginawa nila panggatong. <laughs> Nakakahiya naman ito si Daddy Insoy. Nakakahiya. You're very shy, Jinja. He was very shy, mga kabisdak. <laughs> Kasi, ang labas is, magnanakaw siya ng punong kahoy. <laughs> Di ba dati yung boiler ni Bianan, need pa ng mga ano, firewood. So, yan po ang trabaho ni Daddy Insoy every winter. Nangunguha siya ng panggatong sa boiler ni Bianan. Kailangan ng malalaking kahoy. Yun! Kawawa naman Daddy Insoy.
몰라?
Madopso. I like it when it's luto na.
아유.
So, yan po ang kanyang dahon.
야, 다운.
Oh, like spoon.
Wow.
Wow, Daddy Insoy, very marunong Daddy Insoy. Oh. Kaon daw, kaon. Spoon. So, yan po ang kanyang puno. Yan siya mga madam, mga kabisdak. Yan ang kanyang puno. Close up look tayo sa kanyang, ano naman, sa kanyang stem. At ito naman ang kanyang puno talaga. Ganyan po ang itsura ng kanyang katawan. Ganyan po.
Thank you po kay Ma'am Adele. Shout out at Adele. Maraming salamat po sa inyong pa-super thanks na stickers. Thank you so much! Nakopy ko na itong style ng mga Koreans, lalo na sa aking mother-in-law. Ganito sila magluto, magsaing ng bigas mga kabisdak. Hinahaluan po nila ng iba't ibang klase ng grains. Meron po tayong guiri or oats, tapos buri or barley. Yan po ang imimix natin sa ating bigas. Tapos yung chestnuts mga kabisdak, hinahalo din namin yan. May mga beans din kami hinahalo. Minsan yung mga mais. Luto na na mais, yung mga kernels tinatanggal, pinifreeze. Yung frozen na kernels ng mais, hinahalo din namin yan sa aming bigas. Yan po, ang ganyan ang itsura ng barley mga kabisdak ko. Dito lang ako sa Korea nakakita po ng barley. May tanim po sa ang mga Koreans, may tanim po sila mga barley. Pero yung oats natin galing po yung Canada. Ito yung mga chestnuts, binababad ko sa tubig para hindi po sila mangitim. Kapag bagong ani po yung ating bigas ay once lang po namin siyang, isang beses lang namin hinuhugasan. Tapos yung ating mga chestnuts ay kailangan nating biak-biakin kasi medyo malalaki yung iba.
Happy viewing kay Miss Karen Cayetano and Ma'am Michelle Uchige. Shout out sa lahat ng taga Misamis Oriental. Hello kay Ma'am Lelet Pacheco Andico Raja Manikam in Candoni, Negros Island Region. Ayan na, luto na po ang ating sinaing na bigas with oats and barley and chestnuts.
예.
So, tikman natin yung chestnuts mga kabisdak. Promise. Mas masarap pa siya sa kamote actually.
Do you want to buy kuchu?
누가 누구요?
Oh, ganyan siya.
몰라요.
Perfect na perfect ang kanyang pagkaluto.
어떻게 좀, can you 좀, 아이 모른다고요.
Oh, parang naging yellow, darker yellow po ang kanyang
어떻게 알아요?
Ah, because you're working.
kulay. So, tikman mo na, Ajuma. <laughs> Bilis, tikman mo na. Oh, ayan. Malambot siya mga kabisdak.
Ah, 맛있어. 진짜 맛있어.
그냥 뭐 나름대로 그냥 reasonable한 가격을 받았어요. 솔직히 말해서 그냥 아, 이 정도면 뭐. 근데 올해 초에 값이 너무 좀 이상해가지고 제가 국민신문고에다 한번 찔렀다기보다는 그냥 그 불만을 제기를 한번 했어요. 그러니까 뭐 국민신문고에서 당연히 대답할 의무가 있기 때문에 뭐 그 가락동에 있는 그 총과에다가 너네 왜 이렇게 값이 왜 이러냐. 그러니까 걔네가 조곤조곤하게 제 이름은 손사목이에요. 손사목의 고추는 뭐 이러이러해서 나쁘고 이러이러해서 값이 안 좋습니다. 답장이 왔더라고요. 그 이후로부터 값이 정말 말도 안 되는 거예요, 진짜. 자, 선생님, 예를 들어서요. 예가 아니라 이건 사실입니다. 팩트입니다. 고추 한 박스에 10kg짜리가 4,000원이라면은 납득이 가세요? 아니, 제가 거기다 벽돌을 집어넣어서 올린 것도 아니고, 뭐 거기다 뭐 흙탕물 튄 고추를 올린 것도 아니에요. 그냥.
Seryoso po ang kanyang papa sa pakikipag-usap sa isang staff ng JTBC News. Pero itong si Little Insoy ay enjoy na enjoy man siya sa kanyang pagkain. Oy, <laughs> paborito kasi niya ang itlog mga kabisdak.
진짜, exactly I remember when I was 13 years old. 응?
Ah, grade 6.
Grade 6. 응? 와, somebody gave me 이거 famous 초콜릿이잖아. 아니?
Lotte, cranky.
아, 그러냐? Not famous냐?
I don't like it.
아, 그래요? You don't like it?
Mm.
Somebody gave me. He was eating and 막 라와이 라와이 막 하고 그러니까 <laughs> he gave me like this 진짜.
You ask or he just give you?
No.
Ah, you did not ask na.
아, 이거 그냥
<laughs>
he gave me 진짜 like this야 진짜. Not big이요. 만큼 해가지고 예? 하얗게 아, 와, 진짜 I was almost flying다, flying. 응?
Flying, very happy.
경우야, 알아? 응?
Ay,
맛있게, 응? 진짜 와, 진짜 막 우와, 막 옛날 sleep이라니까. I wanna eat that.
<laughs>
I eat that more. 응?
After that, you know, mini shell?
Huh?
You remember mini shell?
Mini shell?
That time I was young. I really don't know about the taste of the pure chocolate.
Ah.
그러니까 I have no experience니까 pure chocolate은 아, 뭐 몰라. I hate before. If mix the chocolate inside something, I like too much, too much.
Ah. Ah.
Like mini shell. Mini shell 몰라?
I don't know what's mini shell.
I like the Texas girl send here the chocolate inside, put something like this type.
Mga kabisdak, may jujube dala si Daddy Insoy kagabi. Sobrang, ang pinakamasarap, ito po ang pinakamasarap na jujube na natikman ko sa aking buong buhay. Ito ang kanyang tsura. Napaka-shiny niya mga kabisdak. Tapos, hindi siya yung kanyang size, yung kanyang shape, hindi katulad sa mga jujubes dito sa amin. Sobrang crunchy, sobrang sarap, mas masarap pa sa apple, promise. Ito yung mga jujubes kanina na pinakita ko. Ipapatikim natin kay Saldi at Dudo. Jack, sweet naman lagi ka.
Tugnaw sa mga tamis.
Tilawila. Tilaw eh. Kana, usa ka gamay, usa ka dako.
Ama ni?
Parehanas ka itong gipuha na tila hubog boy.
Unsa lahi man ni.
Lahi lagi porma tilawi ba? Mas lami na. Mas lami ni.
Namay daw.
Manguha ko no tagngani sunod.
Asa man ni?
At amigo ni hubog boy na sila'y tanom nga ni. Mas lami ni si Ja.
Nadi sila diha ubugoy.
Wa? Gabi edad tumasigikan. Tilawi wa lahi si Ja.
Ha?
Bantok mas ko. Lami na. Mas lami bitaw ni siya kaysa nato.
Hindi ama niya.
At amigo Insoy.
Tamis.
Tamis. Nguha ta nga na og kuan.
Ay.
Daghang pambunga. Namo ko ni tanom nga na ijang amigo hubog boy. Gabi eh. For dinner natin, ito pala yung adobo na minarinate ko kanina, yung itlog na tira-tira ni Little Insoy, tapos ito yung highlight, yung spring onion kimchi na bigay, gawa at binigay ni Hubog Boy. May seaweed tayo, tira-tira ni Little Insoy. Ito yung ginisang patola na niluto ko kaninang umaga. At ang ating special na kanin with barley, oats, and chestnuts na sobrang lambot at masarap. O, kain mga kabisdak. Alam nyo kung gusto talaga mag-asawa itong si Hubog Boy, kaso ayaw daw mag-asawa ni Hubog Boy. Nakafocus siya sa pag-alaga ng kanyang nanay at isa sa rason kung bakit ayaw siya mag-asawa kasi nga kapag may asawa siya, syempre hindi man niya pwedeng iwanan ng kanyang nanay. So, mahirap daw para sa kanyang asawa, yun ang kanyang iniisip. O mabait talaga yan si Hubog Boy. Siya po ang gumawa nitong mga
Spring onion kimchi. Oh, masarap siya kasi hindi siya masyadong maanghang. Napahanga talaga ako dito kay Hubog Boy mga kabisdak. Alam ko na ikwento ko na ito sa mga previous vlogs ko, pero dahil may mga bago tayong subscribers ay ikukwento ko po ulit. 5 magkakapatid yan sila Hubog Boy, panganay siya, may dalawa siyang kapatid na babae. Siya lang ang panganay at bunso, mga lalaki, hindi nag-asawa. Pero itong si Hubog Boy, siya lang talaga ang bukod tanging nag-alaga sa kanyang nanay. Actually, gustong-gustong mag-asawa niyan si Hubog Boy, pero yung kanyang nanay, ayaw niyang iwan ang kanyang nanay, ayaw din niya itong ipasok sa home for the aged kasi hindi siya kampante sa pag-aalaga doon. Iba kasi yung pag-aalaga ng isang anak talaga. So yun, dahil nga kapag so syempre kapag mag-asawa siya, kasama yung kanyang nanay sa isang bahay, doon mga kabisdak, mahirap. Nahihirapan nga si Hubog Boy na siya mismo ang nag-aalaga kasi minsan kapag malala yung Alzheimer ng kanyang nanay guys, hindi niya na nakikilala yung mga anak niya, yung mga tao sa kanyang paligid. Kahit na pinakain na siya, sinasabi niyang, hindi mo pa ako pinakain, bigyan mo ako ulit ng pagkain. O nagsisinungaling ka. O minsan binabato niya ng upuan si Hubog Boy. Ganyan po kalala ang kanyang Alzheimer. Parang ang hirap, hirap talaga mga kabisdak. Minsan ayaw kong pumunta doon sa bahay nila Hubog Boy dahil nga sa kanyang nanay. Kapag bad mood ay nangangaway talaga siya mga kabisdak. Kahit napabalik-balik na kami sa bahay ni Hubog Boy, no. One time, pagkababa ko sa sasakyan, ay pinauwi ako agad ng kanyang nanay. Sinigawan ako mga kabisdak. As in, na ano ako doon, naratol ako kasi sinigawan niya ako na ayaw ko sa'yo, umuwi ka sa bahay ninyo. Ganun, hindi niya ako nakikilala kahit pabalik-balik ako sa kanila. So, ganyan po kalala ang kanyang ano talaga sitwasyon, nakakaawa. Ay nako. Pero itong spring onion kimchi ni Hubog Boy, perfect talaga siya sa adobo. Karne, anything na oily plus ipares mo sa kimchi mga kabisdak, ay nako, winner. Sobrang sarap. Kanina pa ako subo ng subo, hindi man lang ako nakapag-aya sa inyong lahat. Kain mga kabisdak! Masarap po ang spring onion kimchi, pero yung karne is ayaw ni Daddy Insoy mga kabisdak. Hindi daw masarap yung karne. Oh, maarte yan si Daddy Insoy pagdating sa pagkain talaga. Kapag masarap, masarap. Pero kapag hindi masarap ay hindi talaga yan siya yung facial expression niya kanina ay hindi talaga nasarapan. Very obvious. Frozen kasi yung karne na ginamit ko kanina, yung minarinate ko, frozen po yan. Ang karne kapag na ano na guys, na freeze na, hindi na masarap.
Mas masarap talaga yung presko, yung bagong katay ba, bagong bili natin sa supermarket, yung hindi pa napasok sa freezer. Yun po, masarap yun. Happy viewing, The Belen family! Happy 18th birthday on October 17 kay Sir Jared Laurel Sarukam in Lapu-Lapu City. Today na pala ang birthday ni Sir Jared. Happy, happy birthday! Happy 83rd birthday! Ngayon din araw, ngayong October 17 kay Mami Rosa Chan. Belated happy birthday last October 13 kay Cadence. Belated happy birthday last October 16 kahapon kay Ma'am Pia Sabath. And advance happy birthday on October 29 sa hubby ni Ma'am Pia Sabath. Shout out Viray family ng Project 8 QC at Banyar La Union. Greetings from Ma'am Rosie Morta Viray. Hello kay Ma'am Chona Santos in Capas Tarlac. Shout out kay Ma'am Arlene Natividad at sa lahat ng ating mga kabisdak viewers. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagmamahal at suporta. Thank you so much mga kabisdak.
ako 봐야 돼 tomorrow. Ikaw 방에. Ako는 알바로 가야지 cat. 비빔 새끼들 저기 케이지 하다가.
And then what?
그러니까 when I call you, you just put there. When I'm gonna call you tomorrow at 10. Yeah, now you put.
Even I put them, I can put. Because I need to gather them then I put food so that I can catch.
나는 모르지. 이까오가 알아서 해야지 이거를.
Pwede ako
Puede what?
give food so that I can catch. Because you told me, tomorrow don't give food.
그러니까 나는 몰라요. 이까오가 you have your idea잖아. You are so adult요.
Ani, ara.
Anyway, when I call you, you just make him put inside. 그냥 that's all. Bahala ka 하세요. 그걸 뭘 puede가 여기서 왜 나와?
You told me, Timone, don't give food.
아니 그러니까 that time은 not fixed 알바잖아. So I can control you that time은 when I told you kanina. But now.
You don't understand. You told me, don't give food tomorrow morning.
그거 왜냐면 Tomorrow not fixed 알바니까. So that they are very hungry면은 when I give to them the food, they will gathering이니까 I can put there very well이요.
Oh, that's my point.
But now는
I thought that no give food direction from to operate, no, you should not give food.
아, no, not include, not connecting.
That's my point, yeah.
Not opera, just injection이지 무슨 오페라요?
Ah, correct? I thought that some operation, yeah.
몰라, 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 몰라.
Ay ganyan po ang normal na senaryo sa amin mga kabisdak ni Daddy Insoy. Hindi po laging masaya, hindi laging nakatawa. Minsan ay nagsisigawan talaga kami <laughs> at nagbabardagulan. <laughs> Kasi akala ko, ang sabi niya, yung hindi pakainin yung pusa is connected doon sa pagpapakapon. Akala ko bawal talaga silang pakainin before ipakapon. Ang I mean pala niya is hindi ko pakainin before dumating yung mga taong maga-pick up para mas mabilis ko silang mahuli. You get what I mean? <laughs>
Ay basta yun na yun. Pero natuwa talaga ako dito kay Little Insoy kasi hindi na siya natatakot sa tunog dito sa sound ng vacuum cleaner, guys.
<laughs> 괜찮아요?
Alam nyo ba dati? Tumatakbo po yan at nagalak sa pintuan sa kanyang kwarto kapag nagalinis ako, gumagamit ako ng vacuum cleaner. Pero ngayon ay malaki na po si Daddy Insoy, <laughs> malaki na po si Little Insoy. Nakaano na siya mga kabisdak, na-overcome na niya yung kanyang fear sa vacuum cleaner. And that's all for today's video mga kabisdak. See you on my next vlog. Ingat lahat!